Habang nakaayos si Kenzo ng papel niya, nakasalubong nito yung elementary friend niya.
Hi, you are Kenzo, right?
U bakit sino ka bakit mo ako kilala. Sorry, hindi kita matandaan.
Yung lagi mong katabi sa upuan ng elementary. Ba kung sina sabak kaya kita diyan parehas tayo ng gusto. Well, kamusta ka na, saan ka pupunta ngayon, may G F ka na ba? Ano ba ang course mo?
Naglalakad ako ng papel ko papuntang Baguio dun kasi ako mag-aaral sa Baguio ikaw ba box.
Ah, same lang pala hoy, baka pwede namang sumabay sayo papunta dun.
Yeah sure, pero sabihin ko muna sa G F ko selosa kasi yun eh.
Matapos siyang mag-ayos ng papel, nagpaalam na sila sa isa't isa na uuwi na. Kasi nga, maghapon na itong naglalakad ng papel, masyado na siyang pagod para makapagpahinga na. Nang makauwi nga siya, agad-agad siyang tumawag kay Sugar para sabihin dito na susunduin niya ito sa Huwebes. Pinag-usapan nga nila yung pag-aaral nila
O sunduin kita sa Huwebes ah.
Di ba sa Friday, bakit sa Huwebes mismo na ako no?
A uwag na pala napilitan ka lang ata aa sa Friday na lang.
Hindi, joke lang, sunduin mo ako Huwebes.
Ikaw pag magkasama tayo susulitin ko na. U naman ikaw lang ang nag-iisa sa puso ko paano sunduin kita sa Huwebes.
at yung kinabukasan nila na magpapakasal sila pag nakatapos na silang dalawa.
Hoy, promise mo wala kang babae doon, aaral lang talaga, mamimiss kita.
Habang magkasama sila, sinulit nga nila ang isa't isa. Kasi nga, sa next week, aalis na si Kenzo papuntang Baguio para mag-aral na ito. At sa next week, busy na rin si Sugar kasi nga may pasok na rin sila.